Ganun talaga yan.
Pagsubok lang yan, Brad. Huwag kang mag-alala, Brad. Baka bukas mabawi na natin yung pamilya mo.
Oo.
Huwag kang mag-alala.
Mabawi rin natin yan.
Black Boss 23.
Ah, ngita ta.
Narinig ko din kahapon.
Ay, mga idol.
Pero ngunit naman doon sa magandang galaw.
Hanap. Pulpit ka sa akin kay.
May saging ba? Ha?
Mahal ng bigas ngayon.
Ah.
Sige, hindi pa ako gutom eh.
Ha?
Hindi pa ako gutom.
Baka may ano dyan, oh. May nagliliparan. Ah, wala yan.
Sige, nag-aalala talaga ako sa ano, mag-ina ko. Ano na yun? Gabi pa ako walang tulog eh.
Ha?
Gabi pa ako walang tulog.
Ilang
Bro, lingkod ka muna, bro.
Kita natin yung pamilya mo.
makita lang natin yan.
Huwag mag-alala. Kita na natin yung pamilya mo.
Kain mo na. Pahira ang buhay to.
Kakain na ako kanina.
Ha?
Nakakain na ako kanina.
Kain ka na.
Mamaya na lang.
Ito lang ang pagkain ng mga idol. Wala nang
Brad, huwag ka nang mag-alala, Brad.
Eh, parang nawala na ako ng ano, wala na ako ng pag-asa.
pang ano lang to, pang lipas gutom. Ha?
Na ano, makita kong uli ng
Huwag
Huwag ng pag-asa?
Huwag kang mawala ng pag-asa, Brad.
Huwag kang magsabi ng ganyan.
Oh, sabi may pag-asa pa.
May pag-asa pa.
Habang buhay pa tayo, may pag-asa. Bagoy?
Oo. Oo nga. Pamilya ko, nabihag noon. Ko. Pero, ano pa rin. Laban lang sa buhay. Para makamit natin yung mga ano natin, mga mithiin sa buhay.
Laban lang.
Ganun talaga yung mga pagsubok, Brad. Huwag kang mag-alala, Brad. May awa rin ang Panginoon. Tutulungan tayo. Huwag kang mawalan ng pag-asa, Brad.
Ngayon nakalabas na ako, sila naman ang nasa loob.
Ganun talaga yan.
Pagsubok lang yan, Brad. Huwag kang mag-alala, Brad. Baka bukas mabawi na natin yung pamilya mo.
Oo.
Huwag kang mag-alala.
Mabawi rin natin yan.
Basta tulong-tulong tayo.
Tulong-tulong lang tayo.
Magagawa natin yan basta tulong-tulong tayo. Saka hindi ka na naman namin iwanan. Oo. Kaya relax lang.
Relax lang. Oo nga, minsan parang nawalan din ako ng pag-asa yung pamilya ko na bihag.
Pamilya ni Apong, no?
Pero iniisip ko, palagi kong iniisip ba, kung susuko ako, ano nang mangyari sa pamilya ko kung susuko ako?
Oh. Oh, wala na.
Wala na. So, ganun lang.
Ikaw lang yun ang inaasahan ng pamilya mo.
Laban lang sa buhay. Kasi magkasama naman tayo. Di ka namin pababayaan, Brad.
Dito naman kami lagi.
Dito kami. Kahit anong mangyari, lalaban tayo para
Dahil malaki din na yung utang na loob ko.
makuha natin yung oh.
Akala ko wala na ako sa pagkataon na yon. Pero kaya yun. Kaya hindi kami tatalikod sa'yo.
Huwag kang umiyak lang.
Dahil tinulungan mo sila si Pau nung una kayo nagkita, di ba?
Huwag kang oh.
Pati rin ako.
Huwag kang mawalan ng pag-asa, Brad. Huwag kang mawalan ng pag-asa.
Kaya dadamay kami sa'yo. Dadamayan ka namin sa problema mo.
Lahat ng mga problema, malutas rin natin yan.
Relax lang. Relax na.
Ewan ko, baka
Sabi nga, walang ibibigay na problema na hindi ka bibigyan ng problema na hindi mo makakaya.
Oo nga.
Ah, di ba?
<coughs>
makikita ko pa kaya silang buhay.
Oo.
Makita pa yun.
Ano lang, positive lang lagi yung isip mo. Huwag kang mag-isip ng negatibo.
Kasi yan sila, parang ano lang ba?
Dahil
Parang nilalaruan lang tayo ba?
kasi pag mag-isip ka ng negatibo, hindi ka na makapag-isip ng tama.
Wala. Oo nga.
Di ba?
Dapat positive yung ano natin. Positive lang tayo. Huwag tayong mag-isip ng negative.
Mahanap natin yan. Huwag tayong susuko.
Katulad yan, bro.
Mm.
Ang saging ha, may puso. Tao pa kaya.
Oo.
Oo. Oo.
Buti ng saging, pagkain natin, baka mabutan pa tayo ng kuwan.
Ano, kahit
Wala tayong bigas.
Oo.
anong kasama ng tao, basta may puso yan, lalambot yan.
Mm. Oo.
Basta may puso. Saging nga, may puso, di ba? Lalambot.
Oo.
Ganun lang yan. Huwag lang tayong mawala ng pag-asa. Para <clears throat> tuloy pa rin yung ano natin, laban, misyon.
Malampasan pa rin natin to.
Kahit na may mga comment na ganun, okay lang. Okay lang yan. Kasi part yan ng ating trabaho. Buti pa nga sila na kumakain na sila ng kanin. Tayo, ano lang, saging lang.
Tayo, saging-saging lang.
Bahalag saging, basta labing.
Pero, oo, nabubuhay pa rin tayo.
Oh. Oh, buhay pa rin tayo.
Kahit saging lang kinain natin dito sa bundok.
Huwag kang umiyak rin.
Oh, umiyak.
Umiyak. Umiyak.
Ano ka, magpakalakas ka.
Magpakalakas ka, magpakatatag ka para
Magpakatapang, ano.
magpakatapang para makuha natin yung mag-ina mo. Maghanap lang tayo ng tempo sa
Paano tayo makasagip ng ibang tao kung mahina tayo, di ba?
oo.
Natural lang yung paghinaan, Blakos.
Kailangan, ha?
Natural lang yan, mga magpaghinaan ng loob.
Natural yan ang magpaghinaan. Ng loob.
Oo.
Pero huwag kang susuko.
<coughs> Huwag lang susuko.
Tuloy ang laban.
Tuloy pa rin yung laban natin.
Kaya, parang abutan na tayo ng dilim ngayon.
So, tayo na, Brad.
Parang dumidilim na sa tingin ko.
Doon tayo sa hanap tayo ng ano.
Doon tayo.
Tara, tingin ko ano.
Pwestuhan.
Madilim na.
Pisto. Oh. Hanap tayo ng pisto na ano natin.
Laban lang tayo.
Madilim na oh.
Dilim na. Abutan na tayo ng dilim.
So, madala na tayo ng ano. Pwede natin kainin.
Ah, oo.
Saging.
Oh, lagi sa may ano.
Yung saging. May dala tayong saging.
Natin sa plastic.
Kung saan tayo maabutan, oh, yun ang
Wala kasi tayong bigas ba?
Tayo maabutan ng
kakainin natin.
Ayun, mga idol. So, muna ito yung kainin namin. Para maglaman yung tiyan din namin.
Kaya,
dilim.
Wala talaga kaming bigas mga idol, no?
So, ano na tayo dito sa
no, tingnan mo. Yun ang kakainin natin ngayon. At least meron tayong makakain kaysa wala. Diba?
Ayun mga idol. Mahilaw pa ito, pero mahinog na ito, Blakos.
Bukas, hinog na yan.
Pero masarap na ito.
Oo.
Pangkuan.
Pang tawid lang gutom ba?
Gutom kasi wala tayong kuan dito.
Hirap na.
Survive lang tayo dito.
sino yan?
Sa mission natin.
Oh, pang dalawang araw na yan na kainin natin.
Oh. Oo. Isang araw, isang saging.
Oh.
Oh, di abot na to ng isang linggo, di ba?
Oh. Basta hindi lang
Mabulok.
mabulok.
Oo. Ah.
At pwede rin makapisto ni.
Ah, ngita ta kon.
Napipistuhan na rin. Antay dito. Ano, dito.
Dito, doon, doon.
Dito. Dito. Dito.
Doon.
Dito.
Oh, diyan.
Dito.
Oh, diyan.
Dito. Dito.
Dire na?
Galing ang bagus.
Ha?
Galing.
Okay. Ito. Tag kanang kan panggatong. Hanap tayo ng panggatong.
Ito, pwede lang yan.
Ha?
Para sa lamok lang. Para sa lamok lang.
Ito. Ito.
Kaya dito.
Dito. Tayo mo ito.
Ay. Ito. Gatong lang sa lamok.
So mga idol, dito siguro kami magpapahinga saglit at dito kami magluluto ng saging na dala namin, na nakuha namin doon. So may hilaw. So ito yung lutuan namin. Ihawin namin. Yun. Yung dagan dito.
Kaya ba hindi kalaban mo kalit kuan ba?
Bunalan ako ano yun?
Ha?
Bunalan ako. Buang lada.
Traidor ba yan na Diablo? Di ba na laban ng patas? Gusto niya na lagi siya makalamang ba? Yun yung gusto ni Diablo. Ayaw lumaban ng patas.
Ano lang ng lamok ba?
Dito muna tayo para na magpausok ba? Para walang lamok.
Pwede mag ano ng duyan dito.
Oo.
Darong bitig duyan no.
Dari tao, dahil mga kahoy daw di atong kuan. Pabog sa tag kuan ba?
Lamok. Pagpunsa na itong kuan garo, mira.
Ha?
Pagpunsa na to.
Ano? Mga to eh, para di kuan pod.
Okay.
Ano tama tanaw sa kalaban ba?
Oh.
Hanggang dito lang tayo mga idol, no.
Picture ta. Guys, papatayin mo namin yung video na to mga
Magpwesto na kami dito.
So ayan mga idol, dito kami mga idol.
So yun, maraming salamat sa pagsubaybay. Thank you.
Para